Hello mga ka-DJ, so welcome back to DJ KEVZ TV. Okay, so panibagong araw at panibagong kaalaman naman po mga ka-DJ ang ibabahagi ko sa inyo. So ngayong araw po mga ka-DJ, pag-uusapan po natin na video kaalaman ay patungkol po kay Virtual DJ. Okay, so ano nga ba po ang pinagkaiba ni Virtual DJ without license and Virtual DJ with license? Okay? At syempre mga ka-DJ, itong ating video kaalaman regarding po kay Virtual DJ ay para lang po itong mga ka-DJ sa ating mga kapwa DJ dyan na nagsimula pa lang pasukin ang industriya ng isang pagiging DJ. Lalong-lalo na kung gusto nilang gamitin ay Virtual DJ software. At higit sa lahat, dun naman po sa ating mga kapwa DJ dyan na matagal na pong user ni Virtual DJ, alam ko po na alam nyo na kung ano po yung pinagkaiba ni Virtual DJ with license and Virtual DJ without license. Okay. So ngayon mga ka-DJ, no, bago po tayo magsimula sa ating video tutorial na pag-uusapan ngayong araw, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel mga ka-DJ, lalong-lalo na po dun sa iba na matagal na pong nanonood ng mga video ko at hindi pa po nakapag-subscribe, sana po mga ka-DJ, no, i-subscribe nyo na po yan mga ka-DJ. At higit sa lahat dun po sa ating mga kapwa DJ dyan na bagong pasok po or bagong bisita sa aking YouTube, sa aking munting channel. Okay, sana po mga ka-DJ bago po kayo umalis ay huwag niyo sanang kalimutan na i-like yung video na pinanood nyo at i-subscribe po. At higit sa lahat mga ka-DJ, meron din po akong Facebook page, DJ KEVZ TV, na just in case lang po mga ka-DJ na maligaw po kayo sa aking Facebook page at napanood nyo po yung aking mga video doon. So, huwag niyo sanang kalimutan mga ka-DJ na i-like at i-follow. Maraming salamat po mga ka-DJ. So ngayon mga ka-DJ, magsimula na po tayo sa ating video kaalaman regarding po kay Virtual DJ. Ano nga bang pinagkaiba ng Virtual DJ without license and Virtual DJ with license? Okay, so ngayon mga ka-DJ, unahin po na natin mga ka-DJ yung Virtual DJ without license. Okay, so Virtual DJ without license mga ka-DJ ay yan po yung free na pwede nyo pong i-download sa site po ni Virtual DJ. Okay, wala po yan siyang license mga ka-DJ, no, na kung saan mga ka-DJ pwede nyo siyang mga ka-DJ i-download sa mismong site po ni Virtual DJ. Okay, www.virtualdj.com. Okay, si Virtual DJ without license mga ka-DJ, magamit nyo siya mga ka-DJ with mouse and keyboard. Or mouse and keyboard. Na kung saan po mga ka-DJ, kalimitan po ng mga DJ natin dyan, no, na wala pang mga DJ controller. Yan talaga mga ka-DJ yung first steps na yung ginagawa nila. Okay? Bilang para po is mas bago sila magkaroon ng DJ controller. Kasi ako kasi mga ka-DJ, nagsimula po ako sa step 1. Ito nga po yung mga ka-DJ, no, na Naging isang DJ ako na ang gamit ko lang po mga ka-DJ ay Virtual DJ Home Edition, yung Virtual DJ 7 na wala po siyang license mga ka-DJ. Kumbaga mga ka-DJ, ginagamit ko siya via mouse and keyboard. Okay? At higit sa lahat po mga ka-DJ, no, si Virtual DJ without license ay hindi nyo po siya pwedeng salpakan ng USB sound card, okay, 3.5 splitter audio at DJ controller. Na kung saan po mga ka-DJ, no, kapag salpakan nyo po ang virtual DJ without license nung tatlong hardware na sinabi ko ay hindi po siya gagana. Okay, gagana man po siya mga ka-DJ pero 10 minutes lang. After ng 10 minutes mga ka-DJ, magdi-disconnect na po yung hardware na sinalpak nyo po sa inyong computer. Okay? Or sa inyong virtual DJ. At syempre mga ka-DJ, no, si virtual DJ without license, okay, kapag meron kayong mga ka-DJ laptop, okay, at wala kayong DJ controller mga ka-DJ, pwedeng pwede na kayo mga ka-DJ humawak ng isang event. Okay? Kasi syempre po mga ka-DJ, nung dati, no, nang hindi pa tayo familiar sa DJ controller, is nagdi-DJ lang tayo via laptop, mouse and keyboard. Basta meron lang tayong DJ application. Okay? So ngayon mga ka-DJ, dumako naman po tayo kay Virtual DJ with license. Na kung saan po mga ka-DJ, apat po na bagay yung inyong magawa kay Virtual DJ with license. Unang-una mga ka-DJ, pwedeng pwede nyo pong gamitin si Virtual DJ with license ng mouse and keyboard. Pangalawa, pwede nyo pong gamitan ng sound card si Virtual DJ with license. Pangatlo, pwede nyo pong gamitan ng 3.5 mm audio splitter si Virtual DJ na may license. At higit sa lahat, pwede nyo pong gamitan ng DJ controller si Virtual DJ with license. Pero mga ka-DJ, depende po yan mga ka-DJ. Kapag meron po kayong new model ng DJ controller at ang inyong virtual DJ license ay naka-old version mga ka-DJ, hindi po gagana yung inyong new model. Kasi po mga ka-DJ, nakadepende po kasi yan mga ka-DJ sa version ng virtual DJ. For example, yung virtual DJ mo ay meron siyang license. Tapos hindi pala naka-unlock kay virtual DJ yung DJ controller mo na ginagamit. Kaya ang tendency mga ka-DJ, hindi po siya gagana. So yun po yung isa sa mga dapat nyong malaman mga ka-DJ. Kapag meron pong license yung inyong virtual DJ, make sure lang po mga ka-DJ na meron pong or naka-unlock po yung inyong DJ controller kay virtual DJ na ginagamit nyo na may license. Okay? So ngayon mga ka-DJ, for more information mga ka-DJ, panoorin nyo na lang po mga ka-DJ itong video na ito mga ka-DJ, no? Na kung saan po mga ka-DJ, nakalagay po dyan ay paano ba natin malaman kapag compatible yung ating DJ controller kay virtual DJ.
So ngayon mga ka-DJ, yun po ang pinagkaiba ni Virtual DJ with license and Virtual DJ without license. Okay? Kay Virtual DJ without license, tanging keyboard, mouse lang po yung mga gamit mo sa kanya. Hindi niya siya pwedeng salpakan ng DJ controller, USB sound card, and 3.5 audio splitter. Okay, kay Virtual DJ with license naman po, pwede niyo po siyang gamitan ng mouse and keyboard. Pwede niyo po siyang gamitan ng USB sound card, 3.5 splitter, and DJ controller. So ngayon mga ka-DJ, hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating video kaalaman kay Virtual DJ. Sana po mga ka-DJ nakatulong po ito sa inyo at nabigyan ko po kayo ng konting kaalaman regarding po kay Virtual DJ. At sana po mga ka-DJ, bago nyo po i-X ang video na to, huwag nyo sanang kalimutan mga ka-DJ na i-like at i-subscribe. Maraming salamat po mga ka-DJ. Ingat po kayo palagi and God bless you always.